Sa aking iniirog, patawarin mo ako at di na nakabalik.
Nandito ang iyong nobyo. Si Ibarra? Nasaan siya? Nasaan si Crisostomo Ibarra?
Tuluyan ang nalunod sa pag-ibig. Pag-ibig na nasa sarili nakabubulag.
Hindi niyo ba batid na marami sa mga Indio ang mangmang?
Bulag sa pang-aalipusta.
Crispin! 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 Crispin!
Likas sa mga iyong malilikot na kamay!
Magandang umaga, Don Crisostomo Ibarra. Pwede ka bang sumama sa amin?
Bakit? Ano ang aking ginawa?
Ikaw ang itinurong nag-alsa ng mga Gwardiya Sibil.